Ayun guys, oh. Nagkuha tayo ng bunga ng malunggay at magugulay tayo ngayon, Saturday. Yun oh. Dami. Yun. First harvest. Let's go. Gulayin na natin. Ito na guys yung ating malunggay na nabalatan natin, na kuha natin sa likod ng ating uh, accommodation. Yun. May talong, uh, kamote, sili lang ang available. Wala tayong mga sitaw. Timplan lang natin ng patis at uh, lagyan natin ng luya. Uh, piniritong bangus ang ating uh, sasahog. Siyempre, kanin. Alright. So ayun guys, nilagay na natin yung ating bangus. At may patis na rin yan. At ilalagay na natin ang ating malunggay. Yan. Maramihan na malunggay. Mahirap lang tagahawak. Yan. Lagyan natin ang ating malunggay. Yun. Dami nito guys. First harvest ng ating malunggay. Yun. Puro malunggay. Masarap kasi ang malunggay. Ayun.
As, uh, solve na naman ang kain nito. Nakaw, palaban na naman. Shout out kay Hari Adventure dyan. Palaban na naman sa kanin to. Yan. Nalagay na natin. At tatakpan muna natin para ating lutuin. Puno ang kasirola. Sarap niyan mga lods. Yun guys, uh, ilagay natin ang ating talong at saka kamuti, sili. Yun. Lapit na maluto guys. Yun. Tingnan natin. Ayun, kumukulo na ulit. Halang luto na ang ating gulay. Ayan, kain na tayo guys. Maraming salamat sa panonood.